Oh, kumain na si Kuya Junjun. Kumain na si Kuya Junjun, ah. Oh, Kuya Jun, para matikman mo rin namin yung, pin, yung pinili ni ano. Ah. Mm, isa pa, isa pa.
Buwan ah.
Ay, shit. Sarap. Mm, kain na.
Yun, yun.
Oh, ano, masarap, masarap magpunta sa kanto? Ha? Masarap? Masarap? Oh, yan. Good. Dahan-dahan, ha? Mm. Siyempre, si Vandam sana.
Hindi
Dahan-dahan lang, Vandam. Mm. Ha?
Pinipindutan niya si, oh, gumaganon-ganon.
Oh. Oh.
O talaga ba siya?
Parang, parang,
Kilala mo yan?
Hmm.
Kilala mo?
Sumbong kita kay Puriman, ha?
parang mas ano si, ano, si, ito, oh.
Jowa ko.
Ha?
Jowa.
Ito sa atin lahat, oh.
<laughs> Hindi mo makilala yan.
Kilala mo si Puriman Dexter?
Hmm.
Hmm. Sumbong ka niyan.
Sausawan to. You know?
Baso.
Eh, sige, mantika to, taba to.
Okay yung baso. Hindi, bala tan. Ano ka ba eh?
<laughs>
Kakarinig lang natin ng taba kanina.
Sabi ng doktor kanina,
Tay, pa ko ni may dala. Gawa lahat ng yung laman.
tara, kain tayo.
Gawa tayo ni Maram sa mo.
Yo, halika Junjun, halika.
Kayo ba to ay
Saan yung ano mo? Sausawan mo? Gutom ka.
Sana tayo ubot ko.
Hmm. Yung sausawan mo, saan yung sausawan mo? Yo, nawakan mo yung sausawan mo.
Hawakan mo, hawakan mo.
Wala ka mo, pwede.
Ito na, inapura ni Vandam. Tingnan mo si Vandam, inapura niya yung mais niya. Baka mahuli. Mm. Sarap. Ala, Vandam, dahan-dahan lang. Kuha ka ng sausawan mo, Vandam. Yung isawsaw dyan.
Saw-saw, paulit-ulit yung bandam.
Mm, ito, halika. Hawakan mo to. Uy, dahan. Sa atin, sa amin pa rin yan? Mm. Yan.
Maricel, dito ka.
Mm. Ito ka, Ate Maricel.
Ha, dito. Dito ka. Tayo ka. Si Maricel, halika.
Oh.
Agad ba? Hmm, lahat.
Hindi, gawa ka lang.
Kayo yan.
Tayo ka lang yan.
Kaya mong ubusin, ubusin mo.
Mga kababayan, no, ito yung pagkain nila ate, ano, ni ni Ate Maricel at saka si Kuya Junjun.
Dito ka, huwag ka dyan.
Diba? Paborito mo to, Kuya Junjun? Paborito mo to? Oh, Chimo, ano to? Ano yan? Ano yan, Kuya Junjun? Ano yan? Ah, ano to? <laughs> Ano to? Pangiti-ngiti ka na ngayon, ha? Kanina hindi ka nakangiti, ha? Kanina ayaw mong ngumiti. Nakakain ka lang ng barbecue. Nakangiti ka na.
Hotdog? Hotdog?
Mm. O, Nay. Kuha ka ng barbecue, Nay. Tingnan, Nay. Mm.
Thank you.
Mm, yan. Mm. O, no, masarap, Junjun? Na, masarap? Oo, masarap daw. Vandam, dahan-dahan ka lang, Vandam!
Ganda na.
Mga kababayan, parang na...
Ubusin mo yan, ha? Mm. Yan.
Dandahan lang.
Dahan-dahan ka lang, Vandam, ha?
Iwasan mo, Vandam, yung
Nakita mo yung ano?
Uy,
ma-stroke.
Nakita mo yung tatay ni Junjun?
ka ka kain ka lang dito kung anong gusto mo.
Ah, ni ano, Junjun?
Kunin mo, kunin mo anong gusto mo. Yan.
Ha?
Mm, yan. Yun, sarap, ah.
Sarap. Maricel, dito ka.
Vandam, eh. Oh, kumakain ka ng taba. Ano yan? Taba. Siyempre, habang, habang nagbibideo yung mga kasama natin, siyempre, habang kumakain din, ay, mm, yan. So, kailangan, kailangan din to na.
Oh.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang. Yan. Parekoy, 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 parekoy. Ah. <laughs> Ah, ah. Dito na lagay, oh. Ha? Taba yan. Hoy, Vandam!
Eto mga kababayan, ang ginagawa natin sa mga Benificiary natin, tinitreat natin sila sa labas, tinuturing natin silang pamilya. Para syempre, ah, mawala sa kanila yung stress, mga dinadamdam nila at tuluyan na silang gumaling.
Kainin mo na, Vandam.
Para kang ano eh, may paligsahan ng pabilisan ah.
Te, may kanin ba kayo?
Diretso ng tapunan.
O, si Vandam, oo. Oh. Dahan-dahan lang, eh, sabi, hindi talaga mapigilan ni Vandam, eh. Vandam, nakakahiya.
Bandam, dandahan lang, bandam.
Ma mamaya, stroke na to. Ay, gusto. Ito, pa, pa. Ito muna, pa. Mm. Oo. Sarap, sarap. Ano, Ate Lisa? Happy? Mm, saya-saya nila mga kababayan, no?
BOSS TAX!
Mm. Masarap yung sausawan nyo. The best.
Yung ano?
Mm.
Sausawan pa lang ulam na.
Ha? Sausawan pa lang, pang ulam na.
Ulam na.
Masarap to pag may pritong tuyo, no? Tapos sinangag. Ano, ano, ano lasa? Ano lasa? Sarap?
Para kang nakipaghabulan, Vandam ah.
La, si Vandam, naubusan na. Dalawa-dalawa, Vandam. Parang tinitikman yung ano, isaw.
Nanginginig ka na, Vandam.
Dahan-dahan lang, Vandam.
Parang hindi ngumunguya si Vandam eh.
Mm.
Nilulunok niya lang.
Vandam, nilulunok mo ba, Vandam? Mm. Tututuw! Ano? Masarap? Yan, wala kang wala kang itatapon diyan ha. Lahat nilulunok yan. Kasi pag hindi pag nagtapon ka diyan, magagalit sila. Iiwan ka daw nila. Yan.
Sarap. Sarap, Ate Maricel.
Ano? Anong anong lasa? Ah. Anong itsura? Wala kang itatapon diyan. Kasi sayang. Sawsaw mo sa suka. Yan. Oh, wala kang itatapon diyan ha. Bakit napipikit-pikit na yung mata mo? Sabi ko wala kang itatapon.
Buto yun eh.
<laughs> Ah, buto na.
Ba't kumukurap-kurap ka?
Oh. Mm. Si Kuya Junjun naman. Ay. Oh.
Meron pa.
Sige, ubusin mo yan ha. Sige, magpakasawa kayo. Tikman din natin tong paa. Sabi nila pag mahilig ka raw sa paa, ah, hindi raw maganda yung sulat mo. Totoo ba yun?
Makaykay ka.
Yun.
Easy.
Ito muna, ban... Ubus na agad yung dalawang ulog Vandam. Oh, Ate Maricel, halika rito.
Ano yung bituka, tay?
Oo, kain ka. Umitapon na.